Pala si Ariel Cariaga, 44 years old, nakatira sa Sampaloc, Manila. March kasi, na-diagnose ako with CKD, stage 5. Nag-start po yun kasi hindi po ako makabangon, hindi ako makagalaw. Tapos ginawa ng ate ko, tinakbo niya ako sa ER, sa NKTI. Doon po na-diagnose na meron po akong CKD, stage 5 po. Hirap tanggapin sa una, kasi parang di mo matanggap na nagkaroon ka na ng terminal na sakit na gano'n. Tapos parang ang dialysis pa, very expensive pag nagpaano ka. Tapos mahirap lang ang buhay. Tapos pag nagpa-dialysis ka, ang hirap nang di mo alam kung saan ka kukuha ng pambayad mo, ganun po. Meron po kaming concerned na friend. Tapos doon po nag-start na makahingi po ako ng tulong through GL. Every dialysis mo, nababawasan ka ng dugo. So, kailangan mo talaga ng injections eh, ng epoetin. Oh, dahil sa tulong ni Senator Bong Go, na kahit papaano nabawasan yung bigat na dinadala namin kasi lalo sa financial, sa gastos. Dati kasi dire-diretso, naka-wheelchair lang ako, hindi ako talaga makatayo, hindi ako makalakad. Pero ngayon nakakalakad na ako, yun po yung malaking improvement para sa sarili ko. Yung ibang nararamdaman ko na sakit, parang nawala na yun through dialysis. Salamat po sa Malasakit Center kasi dahil po sa kanila, kahit pa paano nabawasan po yung bigat na dinadala po namin. Hindi lang po ako, kundi sa family ko po. Senator Bong Go, number 1 senator po, Mr. Malasakit, bisyo niya po ang magserbisyo. Sana po more power po at talaga marami po siyang natutulungan. Sana pagpatuloy niya po yung serbisyo niya, yung malasakit niya sa mamamayang Pilipino. Kasi marami po talagang natutulungan eh, lalo sa pagdating sa medical, lalo na sa mga taong may sakit tulad namin na umaasa na lang sa kanya. Malaking tulong po yung malasakit talaga. Siya po talaga yung pwede namin lapitan na alam namin makakatulong po sa amin.
Sabi ko, bakit mo pahirapan ang Pilipino? Sa totoo lang po, pera ninyo yan. Inyo po yan. Dapat po ibalik sa inyo sa mabilis na serbisyo. Yan po ang Malasakit Center.